Patuloy pa rin ang beripikasyon ng National Bureau of Investigation o NBI sa tinaguriang Napolist o ang listahan ni Janet Lim Napoles ng mga umano'y mambabatas at opisyal ng gobyerno na nakipagtransaksyon sa kanyang mga NGOs. Ito ang balita ni Roderic Mendoza.
Tuloy pa rin ang beripikasyon ng NBI sa tinaguriang Napolist o ang listahan ng mga mambabatas na umano'y nakipagtransaksyon ng kanilang pork barrel sa negosyanteng si Janet Lim Napoles. Sa listahang isinumite ni Napoles sa DOJ noong Mayo, 10 incumbent na mga senador, 2 miyembro ng gabinete at mahigit 60 mga datihan at kasalukuyang kongresista ang umano'y nakipagtransaksyon sa kanya.
The validation is ongoing. There's an ongoing verification or validation of that list. Yung inaalam dyan ay yung kung sino-sino sa mga listahan ang talagang nakipag-deal kay Napoles through her NGOs.
Nitong nakaraang Agosto pa ang unang deadline na ibinigay ng kalihim sa NBI upang tapusin ang beripikasyon sa listahan. Ngunit humiling ng dagdag na palugit ang mga investigador ng ahensya dahil sa umano'y nahihirapan sila sa validation ng mga SARO o Special Allotment Release Order. Malaking oras umano ang nagugugol sa pagkalap pa lamang ng mga SARO dahil hindi naman ito madaling makuha mula sa DBM.
I gave the NBI another month to complete yung mga pagkuha ng mga SAROs because when I followed it up from the team, yun na nga, hindi pa daw kumpleto, lalo na yung mga sa congressmen because mahaba yung listahan.
Dati nang sinabi ng kalihim na hindi basta-basta ang beripikasyon ng listahan dahil ayon kay Napoles, nangyari ang karamihan sa mga transaksyon noon pang 2007 hanggang 2009. May mga mambabatas din umanong kasama sa listahan ang nakipagtransaksyon sa kanya nito lamang nakalipas na mga taon. Dati na ring nakipag-ugnayan ang NBI sa mga implementing agencies dahil ang mga ito ang nakakaalam kung saan nga ba napunta ang pork barrel ng mga mambabatas na di umano'y nakontrata ng mga NGO ni Napoles. Roderic Mendoza, UNTV News Worldwide.